Good morning mga ka-fishing! Panibagong araw, panibagong adventure tayo ngayon mga ka-fishing. Salamat sa iyong panonood at pagsuporta. Yan oh mga ka-fishing, yung ating pain mga ka-fishing ay 10 lang ganitong ka-fishing oh. Yung ganito, 10 lang ganito mga ka-fishing. Tsaka yung ating niraptingan ay tatlo. Yan oh, tatlo mga ka-fishing. So update tayo ngayon sa ating paligid mga ka-fishing. Mayroon pala tayong buhay-buhay ito mga ka-fishing oh. Sa ilalim nating bangka, mayroon tayong tub. Yan mga ka-fishing oh, napakabuhay mga ka-fishing. Oh. Karbalyas at saka muro-muro. Kilaw tayo mga ka-fishing, kilaw oh. Yan, buhay pa oh. Oh. Ah, buhay pa. Pila riya? 30?